Magandang buhay na naman sa inyo mga kaibigan kong magaganda at gwapo. Pati na rin sa mga pangit na katulad ko. So ayun na nga, sa mga katulad kong pangit na hindi pa nagkakajowa nako huwag kayong mawala ng pag-asa na ako ay may ipapakita sa inyo. So kanina nga napadpad na naman tayo sa palengke at ako'y naakit na bumili na rin papayang are. At iyan nga, habang ako'y naglalakad, ako'y kanyang inaakit ano, at sabi niya, bilhin mo na ako para magmukha ka rin naman gwapo kahit hindi totoo. So ayun na nga, dahil nga doon ay binili ko. At kanina nga pagbiyak may nakitang ganare. Buti na lang at magaling siyang umiwas ano, hindi siya nahiwa. So tingnan niyong mabuti mga kaibigan, ako ganare. Ganare ang kanyang itsura. Oh. So wala siyang butong iba, seedless. Merong isang buto ayun, napakaliit. So dalawa lang sila sa loob na nagkikwentuhan habang wala pang kumakain sa kanila, ano. So ang kulay na rin mga kaibigan ay kulay mapink-pink ano. At dahil nga madilaw ang ating ilaw, medyo madilaw medyo naging madilaw din siyang tingnan. So sa mga hindi nakakaalam mga kaibigan, sa mga baguhan diyan ano, ari yung tinatawag na mutya ng papaya. So mayroong klase na kulay puti naman na parang pabilog na parang bawang na may kuntel. Meron din namang klase na medyo pahaba. Subalit sila hindi naging bato ano. So ang style sa ganaring mutya kapag kayo ay nakakuha patutuyuin ninyo sa sikat ng araw. So dapat ay maganda ang pagkakatuyo upang siya hindi masira at tumagal. Dahil kapag hindi maganda ang kanyang pagkakatuyo sa sinag ng araw, yan madaling masira. Mamumugmog siya at magugutay-gutay, magiging powder. So ang bisa nito mga kaibigan panghalina, pangakit. Kung ikaw medyo hindi naman kagwapuhan, ika nga ay katulad ko na yan nga, wala namang ginawang pangit ang Diyos ano. At isa na rin sa pinaniniwalaan ko gwapo daw ako sabi ng nanay ko. So ibig kong sabihin ay wala namang pangit daw ano. Pero sa totoo lang meron talaga, merong pangit ano, katulad ko. Kaya naman yung mga pangit diyan na katulad ko na hindi pa nagkakasyota o hindi pa nakakaranas ng magkaroon ng love life sa kanilang buhay. Eh huwag na kayo mag-aalala lang. Bumili lang kayo ng papaya at baka kayo ay may makuhang ganare. So bukod sa panghalina, kung gagamitin nyo sa hanap buhay, ano, ang mutya ng papaya rin ay magaling sa pambabae o pang chicks o panghalina ng mga kababaihan. Daladalahin mo lang yan kapag tuyo na at ikaw ay makakahalina ng mga kababaihan at doon ay maaring makapili ka ng iyong maliligawan at makakasama mo habang buhay. Dahil kapag meron ka niyan, kahit na ikaw ay hindi kagwapuhan ano, at wala kang kaperahan, ang tingin sa iyo eh gwapo at kahali-halina ang iyong itsura para sa kanila. So syempre maliligo ka rin naman para bukod sa mahalina mo sila eh mabango ka. So ang mga mutya eh hindi na kailangan na dasalan o ritualan ng iba para gumana. Dahil kapag ikaw ay nakakuha niyan, yan eh para sa iyo talaga. So sa mga nagtatanong kung saan ko naman aray gagamitin, ano? So dahil ako ay may asawa na, ano, eh maaaring aray ay gamitin ko sa pambababae. Nako, nako, ay huwag gayon, ano. So aray ay maaaring gamitin ko sa negosyo, kaya naman ay maaaring ibigay ko sa taong kakilala ko na sa palagay ko eh hindi pa siya nakakaranas ng pag-ibig na maganda, ano. Yung bang hindi pa siya nagkakaroon ng kasintahan ay lalagpas na sa kalendaryo. Naku po, mukhang magpapari ata, ano. So ari ang kasama niyang buto, oh. Napakaliit. Ika nga eh gakulangot, ano mga kaibigan. So ang mutya ng papaya rin ay pinaniniwalaan na malakas makapagpaiyak ng kababaihan. Yan ay kung dadamihan mo at hindi mo sila seseryosohin. Ganda rin ang itsura niya mga kaibigan. So ang kulay niya ay pink-pink talaga. At dahil nga tulad ng sinabi ko kanina na madilaw ang ilaw eh nagkukulay dilaw siya. So tignan nyo eh para siyang may utong.
Huh?
So tingnan nyo mga kaibigan ang kanyang utong. Ay, kapag ikaw ay ganari at magaling kang gumamit eh maaari ka makasipsip ng maraming utong. Subalit masama yan mga kaibigan, ano, at yun nga eh marami kang paluluhaing kababaihan. So isa lang at seryosohin nyo, ano, at mahalin nyo habang kayo eh nabubuhay. At dahil nga kapag inabuso ninyo ang kanyang galing na taglay, nako, darating ang araw kayo eh iiwanan nilang luhaan. Yun ang bisa ng mutya ng papaya kapag kayo eh nakakuha. Hanggang sa muli, good luck at bless at ingat ho kayo palagi.